Pinangalanan na ni Gerald Santos ang musical director na di umano ay umabuso sa kanya noong siya ay 15 years old lamang. Si Danny Tan, 65 years old na ngayon at kilalang musikero sa showbiz. Sino siya? The Philippines Showbiz List presents Sino si Danny Tan, ang musical director na umabuso daw kay Gerald Santos? A multi-awarded musical director. Si Daniel Suri Antan, na kilala sa pangalang Danny Tan, ay isinilang noong July 29, 1959 sa Jolo, Sulu. Siya ay isang Pilipinong musikero na tanyag sa kanyang mga kontribusyon sa pagsulat ng kanta at pagdidirect ng musika sa industriya ng pelikula, telebisyon, teatro at recording sa Pilipinas. Nag-aral si Danny sa Brooke's Point Christian High School at masasabing naroon ang pagmamahal sa musika. Bilang isang tausog, kwalipikado siyang maging indigent scholar ng gobyerno noong kolehiyo. Matapos matugunan ang lahat ng kinakailangang requirements, nag-enroll siya sa UP College of Music sa Diliman, Quezon City, kung saan siya ay nag-aral sa ilalim ni pambansang alagad ng sining Lucio San Pedro. Kasabay nito ay kinailangan niyang magtrabaho sa iba't ibang mga trabaho upang makapag-ipon ng sapat na pera para sa kanyang graduation recital. Sa kasamaang palad, hindi na siya nakabalik sa pag-aaral dahil naging abala siya sa kanyang karera sa musika. Katunayan, habang nag-aaral si Danny sa UP, pinangarap niyang makatungtong sa entablado ng Cultural Center of the Philippines balang araw. Kilala siya sa pakikipagtulungan sa mga tanyag na personalidad sa musika tulad nina Ryan Cayabyab, Raul Mitra at Regine Velasquez. Ang kanyang mga kolaborasyon sa mga artist na ito ay nagpapakita ng kanyang impluwensya at kasanayan sa industriya. Noong 1989, gumawa si Danny ng musical arrangements para kay Regine sa Second Asia Pacific Song Festival na ginanap sa Hong Kong, kung saan ang Asia Songbird ay nagwagi bilang kampiyon. Noong 1991, inayos ni Danny ang kantang Hindi Sapat ang Lahat na isinulat ni Jose Javier Reyes para sa pelikulang The Real Life of Pacita M na pinagbidahan ni Nora Aunor. Ang musical score na ito ay nagbigay sa kanya ng 1991 Metro Manila Film Festival Award at 1992 Star Award. Para naman sa pagdiriwang ng milenyo ng Pilipinas na tinampok ng BBC noong 2000, kinompose ni Danny ang kantang Written in the Sand na inawit ni Regine sa fountain area ng The Peninsula Manila Hotel kasama ang 2,000 bata. Ang kaganapan na ito ay na-televise sa 67 broadcast networks sa Asia, Europe, North America, South America, Australia at Africa at napanood ng halos 1 bilyong tao. Ang Millennium Countdown ay isa sa pinakakilalang mga kaganapan na ipinalabas ng live sa GMA Network. Inilarawan ni Danny ang sandaling yon bilang monumental.
Noong 1997 naman, nakuha ni Danny ang parangal mula sa Awit Award para sa kategoryang Best Christmas Recording at Best Traditional Recording. Noong 2007, nag-produce ang GMA Network ng isang singing competition para sa mga bata, ang Popstar Kids, na pinangunahan ni Kyla. Si Danny ang naging musical director nito at kalaunan ay naging manager ng music group na Sugar Pop. Noong 2008, nag-produce ang Kapuso Network ng ikalawang bersyon ng Idol franchise sa Pilipinas na Pinoy Idol, kung saan si Danny ang nagsilbing musical director. Taong 2009, nagsilbi naman siya bilang isa sa mga hurado ng reality singing competition ng GMA na Are You the Next Big Star, na pinangunahan ni Regine Velasquez. Taong 2010, muling nakakuha si Danny ng panalo sa Awit Awards para sa kategoryang Best Musical Arrangement at Best Vocal Arrangement. Siya ay naging nominado din para sa pelikulang Asentado sa kategoryang Best Musical Score sa 2015 FAMAS Awards. Isa din si Danny sa mga Pilipinong artist na naatasang magbigay ng pagtatanghal para sa pagbubukas ng 2019 Southeast Asian Games. Ang kaganapang ito ay pinangunahan ni Floy Quintos na nagbigay diin sa papel ni Danny sa mga proyekto na may malaking kultural na kahalagahan. Ilan pa sa mga kanta na nai-record ni Danny ay kina Zsa Zsa Padilla, Vernie Varga, Nonoy Zuniga, Pilita Corrales, Donna Cruz, The Company, Jolina Magdangal, Lani Misalucha, Ariel Rivera, Jaya, Dina Bonnevie, Haji Alejandro at marami pang iba. Danny's Furry World. Maliban sa kanyang matagumpay na karera sa music industry, isa ding pet industry entrepreneur si Danny. Siya ay kasing komportable sa paggawa ng musika tulad ng sa kanyang mga furry friends, kaya't hindi nakapagtataka na nagpasya siyang magbukas ng pet shop na tinatawag na Furry Tales. Ang Furry Tales ay nagsimula bilang Under the Sea and Other Creatures. Nag-umpisa ang negosyo ni Danny noong 1998. Sa simula, isa siyang hobbyist, nagkaroon ng mga aso bilang alaga at kalaunan ay nahilig sa pag-aalaga ng mga isda. Siya ay regular na kliyente ng isang tindahan ng saltwater fish sa Tandang Sora na kalaunan ay binili niya mula sa may-ari. Napag-isipan niyang bilhin ang tindahan upang mas madali makakuha ng mga supplier ng quarantined at dekalidad na saltwater fishes para sa kanyang hobby. Hanggang sa noong unang bahagi ng 2000, nagbukas siya ng pet shop sa likod ng Rustan Superstore sa Cubao, Quezon City. Sa panahong yon, nagdagdag siya ng mga hamster, ibon at iba pang maliliit na mga hayop at aso sa listahan ng mga buhay na hayop sa kanyang tindahan. Mula nang magbukas si Danny ng isang natatanging pet store, pet salon at spa at pet wellness, hindi na siya bumalik sa dati niyang larangan. Nagpatuloy siya sa bagong direksyon na ito na may tiwala at dedikasyon. Sa paglipas ng panahon, kinilala ang Furry Tales bilang isa sa mga pangunahing manlalaro sa industriya ng pet sa Pilipinas, kung saan ang slogan ng kumpanya ay "Where Your Pet's Dreams Come True."
Tulad ng anumang negosyo na nagtatagumpay, ang Fairy Tales ni Danny ay umunlad at naging one-stop shop para sa lahat ng pangangailangan ng mga alaga. Nagbebenta ito ng malawak na seleksyon ng pet food at mga accessories. Gerald Santos reveals Danny Tan is the musical director who abused him. Sa kabila ng pagiging abala sa kanyang negosyo at hindi gaanong pagiging aktibo sa music industry, nanatili naman ang pagmamahal ni Danny sa larangang ito. Katunayan, binigyan niya ng oras upang i-archive ang kanyang mga musical na gawa na ini-upload niya sa kanyang Facebook account at YouTube channel. Kung susuriin ang Facebook page ni Danny, agad na mapapansin ang throwback post niya sa mga nakatrabahong artist. Ang pinakahuli niyang post ay noong July 1, 2024 kung saan binahagi niya ang backing track ng worship song na Tunay Kang Matapat, contemporary version na inawit ng Papuri artist. Pero ang magandang mensaheng nais na iparating ng awitin ni Danny ay nabaliwala dahil sa kontrobersyang kinasasangkutan niya ngayon na malayo sa magandang imahe at propesyong nakikita sa kanya ng publiko. Katunayan, maraming netizens ang nag-iwan ng komento sa naturang post kung saan sumisigaw ang mga ito ng hustisya sa ginawa niya daw noong pang-aabuso sa mang-aawit na si Gerald Santos. Ang pangalan ni Danny ay nagsimulang pagpiyastahan matapos ang naging revelasyon ni Gerald kung saan binalikan niya ang harassment na ginawa sa kanya na nangyari noong siya ay 15 years old lamang. Ang gumawa umano nito sa kanya ay isang kilalang personalidad na may kaugnayan sa singing search na Pinoy Pop Superstar Season 2 ng GMA7. Si Gerald ang itinanghal na Grand Champion sa nasabing edisyon. Muling lumantad si Gerald at ipinaalala sa publiko ang nangyari sa kanya matapos pumutok ang issue ni Sandro Muhlach na may kahalintulad ding usapin. Bagamat noong 2005 pa naganap ang sinasabing pang-aabuso kay Gerald, taong 2010 lamang nagsalita si Gerald tungkol dito. Ngunit ang malungkot daw dito, sa halip na makakuha ng simpatya at hustisya, siya pa raw ang napag-initan at sa huli ay naapektuhan daw ng husto ang kanyang singing career. Ayon kay Gerald, na dating nagsabi na siya ay nagsampa ng reklamo laban sa musical director, ngunit umano'y hindi ito pinansin. Sinabi rin niya na siya ay nakatanggap ng mas kaunting proyekto hanggang sa wala nang inaalok sa kanya. Dahil dito, humiling siya sa GMA Artist Center na palayain siya mula sa kanyang kontrata upang makahanap siya ng trabaho sa ibang mga network. Sa kanyang mga nakaraang post at pahayag, hindi binanggit ni Gerald ang pangalan o ibinunyag ang pagkakakilanlan ng musical director na umano'y nang-abuso sa kanya. Gayunpaman, nitong August 27, sa gitna ng pagdinig sa Senado, sa wakas ay pinangalanan na niya ang di umano'y nang-abuso sa kanya. Bumalik si Gerald sa pagdinig ng Senado para sa pagpapatuloy ng hearing tungkol sa policies of television networks and artist management agencies in relation to complaints of abuse and harassment.
Sa unang bahagi ng pagdinig, muling isinalaysay ni Gerald ang ginawa sa kanya ng inakusahang musical director. Sinabi niya na hindi niya nagawang maghain ng reklamo laban dito dahil bago pa lamang siya sa showbiz noon. Anya, natatakot siyang ilantad ang nangyaring pang-abuso sa kanya dahil sa takot na baka balikan siya ng nasabing musical director at inamin na 4 na beses siyang nagtangkang magpakamatay. Dito na pinangalanan ni Gerald si Mr. Danny Tan na umabuso at nanghalay di umano sa kanya. Sa binasang statement ni Gerald, sinabi nitong sa ngayon ay patuloy pa rin nilang inaaral ang mga legal option para makapaghain ng formal na kaso laban kay Danny. Hiniling din niya sa Senado na mas paigtingin pa ang batas laban sa pang-aabuso at panghahalay lalo na sa mga lalaki. Sinabi rin niya na nakatulong sa kanya na malaman na may ginawa ang GMA tungkol sa kanyang reklamo 19 years na ang nakararaan. At kung sana ay nabigyan sila ng resulta ng investigasyon noon, maaaring nagawa na nila ang susunod na hakbang sa panahong yon. Gayunpaman, nagpasalamat si Gerald sa GMA para sa aksyon na kanilang ginawa. Humingi rin siya ng tawad sa kanyang dating home network para sa negatibong epekto ng isyung ito. Anya, sa kabila ng nangyari sa kanya, patuloy pa rin daw siyang tumatanaw ng utang na loob sa GMA dahil sa naturang network naman daw siya nagsimula at unang nakilala. Samantala, hindi pa naglalabas ng pahayag si Danny tungkol sa akusasyon laban sa kanya.